Sa ating mundo, may mga tao na may espesyal na tawag mula sa Diyos. Sila ang mga tinatawag na pinili, na may natatanging misyon at koneksyon sa espiritual na realm. Pero ano ang mangyayari kapag nakialam ka sa isang pinili ng Diyos? Maraming tao ang hindi nakakaalam na may malalim na epekto ang ganitong pagkilos, hindi lamang sa buhay ng pinili, kundi pati na rin sa iyong sariling buhay. Sa artikulong ito, susuriin natin kung ano ang mangyayari kapag sinubukan mong hadlangan o manipulahin ang isang pinili ng Diyos, at ibabahagi ang mga testimonya na magpapatunay sa kapangyarihan at proteksyon ng mga pinili. Bahagi isa, ang kahulugan ng maging pinili. Para maunawaan ang tunay na epekto ng pagkakaroon ng relasyon sa mga pinili, kailangan nating tukuyin kung ano ang ibig sabihin ng pagiging pinili. Ang mga pinili ay mga tao na may misyon na lumampas sa ordinaryong buhay. Maaaring sila ay mga leader sa komunidad, mga propeta, o mga tao na nagdadala ng mensahe ng Diyos sa iba. Ang pagiging pinili ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng mga espesyal na kakayahan, ito rin ay may kasamang mga responsibilidad at pagsubok. Madalas silang tinutukso, nagiging target ng mga negatibong opinyon, at nahaharap sa mga pagsubok na hindi maunawaan ng iba. Halimbawa, ang mga propeta sa Biblia tulad ni Moises at Elias ay nagdala ng mensahe ng Diyos, ngunit naharap din sa pagsalungat at pang-uusig. Madalas, ang mga pinili ay nagiging simbolo ng pag-asa at liwanag sa mga tao sa kanilang paligid. Ngunit sa kabila ng kanilang positibong layunin, hindi lahat ay handang tanggapin ang kanilang mensahe. Dito nag-ugat ang takot ng iba. Kung ang isang pinili ay nagdadala ng mensahe ng pagbabago o hamon sa nakasanayang mga paniniwala, natural na ang ilan ay magiging defensive at maaring magpakita ng galit o pagdududa. Ang mga pinili ay may likas na kakayahan na makaramdam ng mas malalim na katotohanan at sa kanilang pagsisikap na ipalaganap ito, madalas silang nagiging target ng takot at pag-aalinlangan. Kung sa tingin mo ay may kakilala kang pinili, ituloy mo ang pagbabasa at alamin ang mga pangyayari sa kanilang buhay. Bahagi dalawa, mga epekto ng pakikialam sa mga pinili. Kapag nakialam ka sa buhay ng isang pinili, ang mga epekto ay hindi lamang para sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Maraming tao ang hindi nakakaalam na ang mga pinili ay may mga espesyal na proteksyon mula sa Diyos. Ang kanilang misyon ay itinataguyod ng kapangyarihang higit sa tao, at ang sinumang sumusubok na hadlangan ito ay maaaring makaharap ng malalaking hamon.
Isang halimbawa ay ang kwento ni Miguel na nakialam sa kanyang kaibigang pinili ng Diyos. Tinangka niyang hadlangan ang mga proyekto ng kaibigan na may layuning magdala ng kabutihan sa komunidad. Sa paglipas ng panahon, si Miguel ay naharap sa mga seryosong problema sa kanyang buhay, mula sa mga pagkakautang hanggang sa pagkaligaya sa trabaho. Napagtanto niya na ang kanyang pakikialam ay nagdulot ng masamang epekto sa kanya. Madalas na ang mga pinili ay nagiging kasangkapan ng Diyos sa pagdadala ng pagbabago. Kapag sinubukan mong pigilan ang isang pinili, sinasalungat mo ang layunin ng Diyos, at ang mga pagkakataon ay maaaring magdulot sa iyo ng mga pagsubok. Tulad ng sinasabi sa Galatia anim, pito, huwag kayong magpakasala, ang Diyos ay hindi pinaglalaruan. Sapagkat kung ano ang inihasik ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Bahagi tatlo, mga testimonya ng mga epekto. Maraming kwento ang nagbibigay diin sa mga epekto ng pakikialam sa mga pinili. Isa sa mga kwento ay tungkol kay Ana, isang batang babae na nagbigay ng kanyang buhay sa paglilingkod sa Diyos. Sa kanyang bayan, maraming tao ang nagsisikap na siraan siya at hadlangan ang kanyang misyon. Subalit, sa kabila ng mga pagsubok, siya ay nanatiling matatag at patuloy na nanalangin. Habang tumatagal, ang mga tao na nakipaglaban sa kanya ay unti-unting nahaharap sa kanilang sariling mga problema. Ang ilan sa kanila ay nagkaroon ng mga issue sa kalusugan at iba pang mga personal na pagsubok. Ang kwento ni Ana ay nagpapakita na ang kapangyarihan ng isang pinili ng Diyos ay hindi basta-basta nababalewala. May mga panahon na ang kanilang mga laban ay nagiging paraan ng pagdadala ng liwanag sa madilim na sitwasyon. Bahagi apat, ang kahalagahan ng panalangin at proteksyon. Ang proteksyon ng Diyos sa mga pinili ay hindi lang basta pangako, ito ay isang katotohanan na makikita sa mga kwento ng buhay nila. Maraming pinili ang nagpatuloy sa kanilang misyon sa kabila ng mga pagsubok, dahil sa kanilang malalim na pananampalataya at patuloy na panalangin. Isang halimbawa ay si Ricardo, na isang pastor. Sa kanyang ministeryo, naranasan niya ang maraming pagsubok mula sa kanyang komunidad. Maraming tao ang hindi naniniwala sa kanyang misyon. Sa kabila ng mga ito, siya ay nagpatuloy sa kanyang pananampalataya at nanalangin araw-araw. Sa kanyang mga panalangin, siya ay nakatagpo ng lakas na nagpatuloy sa kanyang misyon. Dahil sa kanyang dedikasyon, unti-unti niyang nakumbinsi ang iba na maniwala sa kanyang mensahe. Ang kanyang kwento ay patunay na ang kapangyarihan ng panalangin ay maaaring magdala ng pagbabago, hindi lamang sa buhay ng pinili kundi pati na rin sa iba. Bahagi lima, ang mga hamon at pagsubok. Kahit gaano pa man kalakas ang isang pinili, hindi sila ligtas sa mga hamon. Maraming pinili ang dumaranas ng pagsubok sa kanilang paglalakbay.
Ang mga pagsubok na ito ay nagiging pagkakataon para sa kanilang paglago at pagkatuto. Minsan, ang mga pinili ay nahaharap sa pag-aalinlangan mula sa kanilang sarili. May mga pagkakataon na ang takot at kawalang katiyakan ay maaaring bumagabag sa kanilang isipan. Ang mga ito ay normal na damdamin, ngunit mahalaga na matutunan nilang lumagpas dito. Sa mga sitwasyong ito, makakatulong ang pagkakaroon ng isang matibay na suporta mula sa kanilang komunidad. Ang pagbuo ng isang grupo na nagtutulungan at nag-uudyok ay maaaring makapagbigay ng lakas at inspirasyon. Ang mga pinili ay hindi nag-iisa sa kanilang laban. Ang kanilang lakas ay nagmumula sa kanilang koneksyon sa Diyos at sa kanilang komunidad. Bahagi anim, ang pagsasanay sa espiritualidad. Para sa mga pinili, ang espiritual na pagsasanay ay napakahalaga. Ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa Diyos ay nagbibigay ng lakas at karunungan sa pagharap sa mga pagsubok. Ang mga pinili ay madalas na naglalaan ng oras para sa panalangin, pagmumuni-muni, at pag-aaral ng mga banal na kasulatan. Ang mga ito ay hindi lamang mga ritual, ito ay mga hakbang na nag-ugnay sa kanila sa kanilang tunay na misyon. Ang mga pagsasanay na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya sa kanilang buhay. Sa mga oras ng kagipitan, ang kanilang pananampalataya ang nagbibigay sa kanila ng lakas upang magpatuloy. Madalas, ang mga pinili ay nagiging inspirasyon sa iba sa kanilang mga espiritual na paglalakbay. Ang kanilang halimbawa ng pananampalataya at dedikasyon ay nag-udyok sa iba na maging mas malapit sa Diyos at hanapin ang kanilang sariling misyon. Huwag kalimutang ibahagi ang iyong kwento. Kung ikaw ay na-inspire ng mga kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang aming channel. Bahagi pito, ang pagtanggap ng biyaya. Isang mahalagang aspeto ng pagiging pinili ay ang pagtanggap ng mga biyaya. Ang mga pinili ay madalas na nakakaranas ng mga pagkakataon at pagsuporta mula sa Diyos na nagbibigay ng lakas sa kanilang misyon. Sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya at dedikasyon, maraming biyaya ang dumadaloy sa kanilang buhay. Isang halimbawa nito ay si Elena, na isang social worker. Siya ay pinili upang tumulong sa mga nangangailangan sa kanyang komunidad. Sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang trabaho, patuloy siyang umaasa at nananalangin. Sa bawat pagkakataon, siya ay nakakatanggap ng mga tulong at donasyon mula sa mga tao na nais sumuporta sa kanyang layunin. Ang kanyang dedikasyon at pananampalataya ay nagdala ng maraming pagbabago sa buhay ng mga taong kanyang tinutulungan. Mahalaga ring tandaan na ang mga biyayang ito ay hindi palaging material.
Minsan, ang mga biyaya ay nagmumula sa mga tao na nagbigay ng suporta, pagkakaibigan, at pagmamahal. Ang mga pinili ay kadalasang napapaligiran ng mga tao na may mabuting hangarin, at ang mga ugnayang ito ay nagiging mahalagang bahagi ng kanilang paglalakbay. Ang pagtanggap ng mga biyaya ay isang paalala na hindi sila nag-iisa sa kanilang misyon. Sa halip, sila ay may mga anghel at mga tao na nakatayo sa kanilang likuran, handang sumuporta at magbigay ng tulong sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay. Sa gitna ng mga pagsubok, mahalagang balikan ang mga biyayang ito bilang inspirasyon upang magpatuloy. Bahagi walo, ang kahulugan ng paglilingkod. Ang mga pinili ay hindi lamang tinawag upang tanggapin ang mga biyaya, sila rin ay tinawag upang maglingkod. Ang tunay na kahulugan ng pagiging pinili ay ang pagkakaroon ng responsibilidad na magbigay ng kabutihan sa iba. Ang kanilang layunin ay hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa kanilang komunidad at sa mga nangangailangan. Sa Marcos, Kabanata labindalawa, talatang trenta siyam, sinasabi, ang sinumang nagnanais na maging dakila sa inyo ay dapat na maging tagapaglingkod. Ang mga pinili ay natututo na ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagtulong at paglilingkod sa kapwa. Sa bawat pagkakataon na sila ay naglilingkod, nagiging daan sila upang ipakita ang pagmamahal ng Diyos sa iba. Isang halimbawa ay si Pedro, na nagtatag ng isang outreach program para sa mga batang lansangan. Nakita niya ang kanilang mga pangangailangan at hindi siya nag-atubiling kumilos. Sa pamamagitan ng kanyang programa, hindi lamang niya nabigyan ng pagkain at tirahan ang mga bata, kundi nagbigay siya ng pag-asa at liwanag sa kanilang buhay. Ang kanyang pagkilos ay nagdala ng inspirasyon hindi lamang sa mga bata, kundi pati na rin sa kanyang komunidad. Ang paglilingkod ay hindi laging madali. Maaaring may mga pagkakataon na maramdaman ng mga pinili ang pagod o panghihina. Ngunit sa kanilang dedikasyon at pananampalataya, natutunan nilang harapin ang mga hamon. Ang kanilang mga pagsusumikap ay nagiging batayan ng mga pagbabago na nagdadala ng pag-asa sa marami. Bahagi siyam, ang pagsubok ng pagtanggap. Ang mga pinili ay madalas na dumaranas ng pagsubok pagdating sa pagtanggap mula sa kanilang komunidad. Sa kabila ng kanilang mga magandang layunin, may mga pagkakataong hindi sila agad na nauunawaan o tinatanggap ng iba. Ang takot at kawalang katiyakan ng mga tao sa paligid nila ay nagiging hadlang sa kanilang misyon. Isang kwento ang tungkol kay Marco, isang artista na nagpasya na gamitin ang kanyang talento para sa Diyos. Sa simula, maraming tao ang hindi nakakaunawa sa kanyang layunin. Karamihan sa kanyang mga kaibigan ay naniniwala na siya ay nag-aksaya ng kanyang talento.
Sa kabila ng mga negatibong reaksyon, patuloy si Marco sa kanyang pagsisikap at nagpatuloy sa kanyang misyon. Dahil sa kanyang determinasyon, unti-unting nakita ng mga tao ang kanyang tunay na layunin. Ang kanyang mga likha ay nagdala ng pag-asa at inspirasyon, at ang kanyang mga kaibigan ay nagsimulang sumuporta sa kanya. Ang kanyang kwento ay nagpapatunay na ang pagtanggap mula sa komunidad ay maaaring mangyari kung mayroong pananampalataya at determinasyon. Ang mga pinili ay dapat maging matatag sa kanilang paninindigan. Kahit na nahaharap sa pag-aalinlangan at hindi pagtanggap, mahalaga na patuloy silang mangarap at maniwala sa kanilang misyon. Sa kanilang pagbabalik sa komunidad, maaari silang makahanap ng mga tao na handang umunawa at sumuporta. Bahagi sampu, ang liwanag ng mga pinili. Sa huli, ang mga pinili ay nagdadala ng liwanag sa mundo. Sa kanilang paglalakbay, nagiging inspirasyon sila para sa iba, nagbibigay ng pag-asa at pagkakaalam sa mga tao sa kanilang paligid. Ang kanilang liwanag ay hindi lamang nagmumula sa kanilang mga salita, kundi pati na rin sa kanilang mga aksyon. Madalas na iniisip ng mga tao na ang liwanag ay isang simbolo ng kapayapaan at kaligayahan. Ang mga pinili, sa kanilang pagsisikap na dalhin ang mensahe ng Diyos, ay nagiging tagapagtanggol ng liwanag. Sa kanilang mga kwento at karanasan, ipinapakita nila na ang liwanag ay nagmumula sa pananampalataya at pagmamahal. Ang mga pinili ay nagiging simbolo ng pag-asa sa mga panahon ng kaguluhan. Sa bawat kwento ng tagumpay, nagdadala sila ng liwanag sa dilim. Huwag kalimutang ibahagi ang mga kwentong ito sa iba. Kung ikaw ay inspiradong makilala ang mga pinili sa iyong buhay, ay like ang aming channel at i-share ang iyong kwento. Ang pag-unawa sa epekto ng pakikialam sa mga pinili ng Diyos ay isang mahalagang bahagi ng ating paglalakbay sa buhay. Ang mga pinili ay hindi lamang mga individual na may espesyal na tawag, sila rin ay mga simbolo ng pag-asa at pagbabago. Sa bawat pagsubok at tagumpay, nagdadala sila ng liwanag sa mundo. Kung ikaw ay may kwento na nais ibahagi o may karanasan sa mga pinili, huwag mag-atubiling ipaalam sa amin. Ang iyong boses ay mahalaga, at sa sama-samang pagsisikap, maaari tayong makapagbigay inspirasyon sa iba. Maraming salamat sa iyong oras, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga kwento at inspirasyon. Ang mundo ay nangangailangan ng iyong liwanag, at ikaw ay may kakayahang magdulot ng pagbabago.